Hi guys! Samahan niyo na naman ako sa mga kaganapan ko ngayong araw. Let's go! For today's video nga ay nag-aasikaso nga pala ako dyan kasi nga dadalaw nga ako sa aking kapatid sa sementeryo.
To.
Tapos na nga pala ako dyan maghilamos. Ako nga pala maglalagay na lang ng sunscreen kasi nga napakainit dito sa amin. Sobrang init nga sa umaga, pagkakahapon naman ay bumabagsak nga ang ulan.
Sakit.
Sakit nga ang aabutin nga ng mga tao dito pag nga palaging ganun nga ang panahon. Dyan nga pala papunta na nga rin nga pala kami dyan at sabi ko nga sa anak ko ay siya nga ay sumama sa akin.
Hon.
Yan nga pala yung bahay nga namin, tapos pagkalabas nga lang namin dito sa kanto ay sementeryo na nga.
Ka.
Kahit nga pala lumabas ka nga lang ng bahay, itanaw mo na nga ito mga bahay ng patay.
Tay.
Nagpapasalamat nga po pala ako dun sa mga tao nagko-comment na bakit nga daw ako nga lang mag-isa na napunta dito sa sementeryo at wala nga daw akong kasama.
Ma.
Tama naman sila na kahit nga malapit nga lang kami dito sa sementeryo ay dapat nga meron pa rin nga talaga akong kasama. Mas nakakatakot pa nga rin nga daw talaga yung buhay kaysa nga daw sa patay.
Ma.
Diyan nga pala nasa sementeryo na nga pala kami ng aking anak at ako nga pala humihingi ng pasensya doon nga pala sa mga naaapakan naming mga nicho.
Tay.
Mga ilang minuto nga ay nakarating na nga rin nga pala kami ni Tutoy at medyo nainis nga ako dito sa aking naabutan. Yung bulaklak kasi nadala nga ni Mama nung Valentine's na may laman ng chocolate at nakahambalang na lang at wala na nga yung laman nitong chocolate. Yung para na nga sa patay, ikinuha pa nga talaga ng buhay.
Yung. Hay.
Okay lang naman sana na kinuha nga yung chocolate pero sana nga binalik yung bulaklak sa maayos na pinagkuhaan nito.
To.
Munti ka na nga talaga maubos nga ang pasensya ng beshi niyo. Diyan nga pala nakapagsindi na nga rin nga pala kami dyan ng kandila at pagkatapos nga ibinaba ko nga itong tarpaulin ng aking kapatid kasi nga natatagbunan nga yung tita ko sa taas.
Nyo. Pagkatapos ko nga maiayos yung tarpaulin, inayos ko nga itong mga bulaklak sa mga pagkakalagay nga nila.
Bale, sure na nga lang nga sila dyan ni tita sa kandila nga namin nadala tsaka nga sa mga bulaklak. Nang matapos nga ako ay nagpahinga lang kami dito saglit ng aking anak kasi nga napakainit talaga ng panahon. At kung mapapansin nyo nga yung mukha ko dyan ay nagmamantika na talaga. Mga ilang minuto nga ay nagpaalam na nga rin nga ako dito sa aking kapatid kasi nga kami uuwi na din.
Din.
Babalik-balik na nga lang ako dito sa sementeryo. Total nga malapit nga lang to talaga sa amin. Nang makauwi na nga pala kami dyan ay mga ilang minuto nga lang ay dumating nga si mama at sabi ko nga sasama nga ako sa bundok kasi nga buhos tubig nga ng aming baby.
Nang at grabe at talaga naman sobrang cute-cute na nga talaga ng aming bibihan.
Hindi na nga rin nga talaga muna ako dyan nakaligo at sabi ko nga doon na nga lang ako liligo sa bundok.
Spaghetti at tinapay nga lang nga talaga ang handa nga ni Bibi kasi nga biglaan nga lang.
Yung malalapit nga lang nga din nga talaga kasi ang makakapunta dito sa amin kasi nga busy nga din nga talaga yung ibang mga ninong at ninang ni Bibi. Kaya nga okay na nga rin nga talaga yung handa at bawi na nga lang sa binyag ni Bibi.
B.
Basta nga lang nga talaga matuloy. Alas 12 na nga rin nga talaga kami na makarating dyan at sabi ko nga hahati-hatiin ko na nga tong hotdog para nga lulutuin na lang mamaya.
Ya.
Bali si mama nga rin nga talaga magluluto nito at saglit nga lang talaga to kasi nga spaghetti nga lang nga talaga ang lulutuin. Alas 3 pa nga naman nga talaga kasi ang ganap kaya nga mahaba pa talaga ang oras.
Ras.
Sinama ko na nga rin nga pala dyan yung sibuyas at bawang sa paggayat nga para nga ready ready na nga talaga ang lahat.
Ahat.
Akala mo naman nga talaga napakarami nga talaga lulutuin. Nang matapos na nga rin nga pala ako dyan magayat, naligo na nga rin nga pala ako diretso dyan kasi nga may pupuntahan talaga kami at kukuhain ko nga itong kalantigas na binigay sa akin.
Kin.
Kalantigas po ba o alimasag? Hindi ko po talaga alam kung ano yung tawag. Maraming salamat nga po pala sa nagbigay nito sa akin at timing na timing po talaga kasi nga buhos tubig nga ng aming baby.
B.
Dagdaghain nga ito sa lamesa pag nga kainan na.
Ang
Luto nga pala nitong gagawin nga namin, ilalagyan nga namin ito ng spray tsaka nga yung maraming bawang.
Sobrang
Sarap nga nito kasi nga napakatataba din talaga. Nang sumapit na nga ang alas 3, nagsimula na nga rin nga talaga yung seremonya na pagbubuhos tubig nga kay baby.
ga.
Tuwang-tuwa pa nga rin nga talaga kami dyan kay Bibi kasi nga titig na titig siya dito kay Lola, nagbubuhos tubig nga sa kanya.
Nya.
Siguro iniisip nga niya kung ano nga yung mga pinagsasasabi ni Lola.
Kahit
Kahit nga yung ibang mga ninang ay tuwang-tuwa nga rin nga talaga sa kanya. Parang marites tuloy ang datingan ng aming bibihan dito. Siguro masaya na rin yung kapatid ko kasi nga nabuhos tubigan na si Bibi, ang kaso nga lang ay wala nga siya. Pero okay nga lang at wala nga kami magagawa, at least nga natutupad nga yung mga gusto nga niya para sa kanyang anak. Yun nga pala binubuhos tubigan na nga pala si Bibi at nagsindi na nga rin nga pala kami ng kandila.
para
Parang binyag din pala ang buhos tubig, magkaiba nga lang kasi nga sa bahay ito ginaganap. At ang binyag naman ay sisimbahan nga ito ginagana. Mga ilang minuto pa nga ay tapos na nga pala buhos tubigan niya si Bibi at ang kanyang papa nga talaga ay haggard na haggard na nga talaga. Hindi ko na nga napakita yung kainan kasi nga ako nga ay nagluto.
to.
Diyan nga pala ay nagtimpla na nga rin nga pala sila ng kanilang maiinom para nga habang nagkikwentuhan silang ay matagay-tagay. Tawang-tawa pa nga ako dyan kasi nga wala nga silang gamit na lighter kaya nga posporo nga yung gamit nila. Ang kaso nga lang isa na nga lang yung laman ng posporo kaya ang ginamit nila ay kandila.
Matuloy nga lang talaga ang inuman ay lahat nga ay gagawin.
Pag nga talaga gusto, may paraan at pag ayaw nga ay may dahilan. Huy, ano daw? Kinarga ko na nga rin nga pala dyan si Bibi kasi nga maya-maya ay kami uuwi na nga din. Hapon na nga rin nga talaga dyan at sabi ko nga kay Papa ay kami nga isasabay sa kanya pabayan. Kaya nung ibinaba ko na nga pala dyan si Bibi at binigay ko na nga kay Mama ay nagpaalam na nga rin nga pala ako sa kanila na kami nga ay uuwi na. Kita-kita na nga lang ulit nga kami pag nga bibinyagan na si Bibi. Kaya hanggang dito na lang ulit muna tayo mga beshi. Maraming salamat sa panonood. Bye!